Ang una po noon, attorney, nagkasakit po yung anak ko. Sabi ko, nanay, kung pwede, kung umuki na yung bata, pwede kunin ko na po siya, sabi ko. Sa, sa, oh, sabi naman nila, oh sige, pag okay na. Nung ano na, okay naman na yung bata. Uh, sabi ko, sige, pupunta na ako dyan para kunin ko. Di, nagbiyahe na po ako dun sa Northern Samar po ng October sixteen po. Nung October seventeen, dumating na po ako noon ng hapon. Tapos nung kinabukasan na po, alis na po kami. Uh, napansin daw po nila yung bagahe namin. Eh, pinagsama ko yung gamit ko na naiwan doon. Tapos gamit po nung bata. Bakit ko daw kinuha lahat po yung damit? Oo, inaamin ko na kinuha ko lahat po yung damit niya. Kasi eh, ano po yung gagamitin niya kung hindi ko kukunin? Ngayon po, ang ginawa ng papa niya, kinuha sa higaan kahit nakatulog yung bata. Tinakas po, tapos sabay sabi na hanapin mo kami kung mahahanap mo kami, sabi. Hanggang sa umabot na po ng anong oras, wala na po sila. Sinabi ko pa nga doon sa panganay ko na anak, hanapin mo nga sila papa mo kung saan sila. Eh, pumunta doon kung saan-saan yung bata. Wala, hindi niya nahanap. Eh ako naman sabi ko, baka andun sila sa donya. Pinuntahan ko sa donya sila. Andun, andun nga yung bata, tinago. Tapos, yung auntie niya po na si Auntie, Auntie Mayra, ayaw ibigay sa akin. Sabi, punta kayo sa barangay. Sabi, edi pumunta na po kami sa barangay. Sabi ko sa kanya, ayaw niya pong pumunta sa barangay, sabi ko. Tapos, pinilit yung pap- na tatay niya na pumunta kami sa barangay. Yun po ang nangyari kaya pumayag po siya. In-entertain po naman kami sa barangay. Pero sabi ng taga-barangay na nag-ano sa amin, Iday, huwag mo na lang kunin yung bata, sabi niya. Tapos sabi ko naman, hindi pwede yan. Eh, hindi ako nakontento sa kanya. Sabi ko, pupunta ako sa D S W D. Eh, sabi din naman ng D S W D, pupunta kayo sa P A O. Hanggang po sa kinabukasan, bumalik na naman po ako sa barangay hall. Wala nang nangyari. Tapos pumunta ako sa pulis. Kasi sabi ko nga, bakit parang wala na, wala na pong aksyon. Pumunta na po ako sa, sa women desk. Pinatawag po yung ano, papa ng mga anak ko. Dumating po sila mag-ama. Tapos may bitbit pa po silang isa, yung auntie niyang mayaman. Pinaliwanag po yung pulis sa amin kung paano po yung kustodiya. Alam naman po nila sa akin, pati yung advice po ng P A O sa kanila. Tinatago pa rin po nila yung bata hanggang sa nakauwi po ako. <laughs> No, hindi ko siya bitbit. Tapos nung umuwi ako, tinawagan ko yung bata ko. Sabi ko, anak, saan kanila tinago? Sabi ko. Sabi niya, mama, nagtago po kami sa kwarto nila, Auntie Bigit. Sabi, yun po ang sabi niya. Kaya hindi ko na lang po inanos, binansin sila. Sabi ko, pupunta ako kay Raffy Tulfo kung ayaw niyo ibigay. Sabi nila, sige, bitbitin mo lahat yung staff ni Tulfo, dalhin mo dito. Sabi niya po, sabi nila po sa akin.
E dito, magandang hapon sa iyo.
Magandang hapon po, sir.
Nandito si Marcelina Apong.
Opo.
Yun daw gusto niya sana ma- makuha yung kustodiya ng mga bata sa iyo. At nakaabot na raw siya sa pulis. Tapos hinamon mo pa raw, hinamon mo pa raw yung mga ta- taga rito sa Raffy Tulfo in Action, napuntahan ka dyan.
Hindi ko na sir hinamon. Sabi ko sa kanya na papuntahin mo dito para dito kayo mag-ayos. Mag-usap. Kasi sa ginawa niya sa akin, di naman ganda.
Ano, ano bang ginawa niya sa iyo?
Walang trabaho siya tapos buntis pa. Di naman niya maalaga yung namin.
Bu- buntis siya doon sa mga anak niyo?
Hindi, sa asawa ngayon niya, yung bago niya.
Hindi kayo kasal?
Hindi nga kami, hindi oo sir, hindi kami kasal.
Naanakan mo siya ng dalawa.
May anak kami dito, dalawa pa. Iniwan niya yan, maliit pa, yung isa namin na panganay. Pabalik-balik lang siya dito.
Ilang taon ba kayo nagsama nitong si Edito?
Nine years po.
Hindi po, seven years, seven years po.
Okay, seven years.
Pero hindi po kami yung nagsasama na totally na nagsasama kasi nagtatrabaho po ako. Nung una ko trabaho, factory worker po hanggang sa umabot ako ng kasambahay po. Kahit po may asawa ko ngayon, may kalibin po ako. Pero yung sustento ko sa mga anak ko, hindi po yun nawala po, sir.
Kaya nga,
Pati pag nagkakasakit ko yung mga anak ko sa akin,
kaya nga, yun nga, ayaw, sir.
Kaya, Edito, kaya ayaw mong ibigay dahil meron na siya ngayong kinakasamang iba, may asawa siya?
Opo, opo sir. Tapos, buntis pa siya, walang trabaho dito. Pwede ko maalaga ang anak ko.
hindi ikaw ang nag-aalaga.
May trabaho ako.
Nanay, tatay mo ang gumagawa niyan kasi responsible ka.
Ba't mo na masabi na yung tatay ko, bakit wala ba ako dito? Na di ko, di ko pwede maalagaan?
Kahit nga sa eskwelahan, bakit tinatanong mo pa yung...
Edito, ilang taon na ba yung mga anak mo?
Eight po, sir. Eight post three years. Yung anak namin na gusto niya kunin, yung babae. Seven years pa lang ka daw kami nagsasama. Tapos yung anak namin, eight years na.
Okay.
Paano yun? Anong nangyari yun? Iwan ko sa kanya, di ko alam. Uh, seven pa lang.
Madalit sabi, ayaw mo talagang ibigay.
Ayaw nga, sir, kasi ga- ganun nga nangyari na tapos
Oo nga, oo nga, may, may dahilan ka. So mauuwi kayo ngayon dito, kailangan magkasuhan kayo. Ganun ba ang gusto mo mangyari?
sabi ko sa kanya, pag-usapan na lang namin.
Nagpunta naman daw dyan, tapos eh, tinago nyo raw eh, yung mga bata eh. Anong klaseng pag-uusap ang mangyayari niyan?
Ay, kaya nga, sir, tinatawag kasi pinipilit niya kunin. Sabi ko, mag-ayos kami muna. Ayusin namin yung ano namin, problema. Kaya lang yun, ang gusto niya, pinipilit yung anak namin kunin.
Hindi ko pinipilit yan bago ako pumunta dyan. One week before bago ako pumunta dyan.
One week.
Huwag kayong magsinungaling kasi pati yung auntie mo, ini-small niya ang pagkain ako sa mga anak ko.
Kaya nga, yun,
Eh Malobos, magandang hapon po.
Yes, good afternoon, sir.
Opo. Nasa inyo po ba itong ano, itong kaso na ito ni Marcelina Apong at uh, kay Edito Norcio Junior?
Ah, ah. Ah, sir. Ah, actually, sir, oo, pumunta siya last week si Ma'am Marcelina sa opisina dahil kinukuha nga niya yung yung anak niyang three years old yata.
Opo.
Eh sabi ko naman, pagdating niya sa office, teka, kasi kailangan namin mag-investigate muna. Bakit, anong nangyari, anong sitwasyon nilang mag-asawa. At napag-alaman ko, sir, na sabi ng asawa niya, umalis siya at magtatrabaho daw.
Okay.
Tapos, at napag-alaman ng asawa, may asawa na ngang iba, may kinakasama na. So ako naman, yung, actually yung edad ng bata, sa nanay talaga siya eh.
Okay.
Pero yung ayaw talaga ibigay ng tatay.
Okay. Sa mga, ma'am, Ma'am Emma, sa ano, sa, sa mga kasong ganun po, ano, idinulog sa inyo yung problema tungkol sa kustodiya ng mga bata, ayaw pong ibigay sa inyo.
So, wala naman po kami, sir, magagawa dahil, opo, opo.
Ano po ang susunod ng ano, mga pamamaraan na pa, pwede nyong gawin?
Ay, yung in-advise ko kay Ma'am Marcelina, sir, na mag-file ng kaso para makuha niya yung custody ng bata. Kung mag-decide ang judge na ibigay sa kanya, wala nang magagawa si dito kasi court order na yun eh.
Tama. So pakigawa na lang po ng ano no ng report ano or uh, case study report 'yan para po magamit naman po niya kung sakasakali magpa-file po ng kaso.
Ah, walang problema, sir, kasi ano, nag-order, kung mag-order yung court, magbibigay talaga po kami.
Aha. Okay, sige po.
Okay. Maraming salamat.
Uh, maraming salamat po, Ma'am Emma.
Opo, maraming salamat.
Okay. Wala ka ng remedyo diyan kundi mag-file talaga ng kaso.
Opo, sir.
Handa, handa ka na.
Kasi
Saan ka nakatira ngayon sa?
sa Antipolo po.
Yung mga bata nasa Samar ngayon, ano?
Opo.
Okay.
Yung lalaki ko po, ayaw ko naman po masira yung pag-aaral niya. Kaya kung pwede kong bakasyon, dun ko na kunin siya. Pero yung babae ko talaga gusto kong kunin.
Sige. Pero ngayon, dahil ayaw ni Edito, talagang nagmamatigas na siya, tapos nasa custod, nasa kustodiya niya yung mga bata, eh, kailangan pailan muna siya ng kaso.
Kaya nga po eh. Opo.
Sa custody ho, magiging custody, custody battle na ito sa korte. Ano po, bigyan ka namin ng tulong legal para ma-file mo itong kaso. Ngayon yung ibinibintang nila sa iyo dahil ayaw nilang ibigay yung kustodiya ng bata dahil meron ka ng kinakasama na ibang lalaki.
Opo, sir.
Hindi ba nila alam sa batas natin, kahit na prostitute, ha? Yung ina, kahit na prostitute, makukuha pa rin niya yung kustodiya.
Mhm.
I-determine lang ng korte kung talagang maalagaan niya yung bata. Yung bata, hindi hindi rason yun na may kinakasama na.
Mhm.
Ang importante, i-determine na lang ng korte kung nararapat talaga mapunta sa kanya.
Tama po.
Kasi automatic, pag, pag seven below, nanay eh. So magiging depensa lang ni Editi, Edito yon.
Hmm.
Sasabihin niya, hindi ka karapat dapat dahil may asawa ka na. Yun lang ang rason eh.
Hmm.
Dahil may asawa ka na iba, hindi ka karapat dapat. Yun lang. Ang nasabi ko nga, in some cases, Yung babae, yung ina, prostitute na, o mas masama pa.
Mhm.
Kailangan pat- patunayan mo pa na hindi niya kayang pangalagaan yung bata. Hindi lang dahil sa ganto siya o ganun siya. Malalim pang ebidensya ang kailangan. General rule, yung bata, seven years below, dapat sa iyo yun.
Eh dito, okay, may gusto ka bang sabihin dito sa nanay ng mga bata?
Ayaw po. Ah, wala na.
Sana pagbigyan mo pa ng ano, ng pag-asa na mag-usap kayo, na makuha niya yung kustodiya ng bata. Hindi na kayo umabot sa korte.
Gusto ko sana mag-usap kami, kami lang dalawa. Kaya lang, pinipilit naman kaagad yung bata kunin sa akin.
Oo.
Kararating pa lang dito niya, tapos kukunin ka.
Wag, wag niyong sabihin na mag-usap kasi pa, pa, pati, pati kayo, di ba ikaw, sabi mo, kunin mo na yung mga gamit mo.
Matagal na.
Pag hindi mo kunin yan, susunugin ko. Sinunog mo pa nga yung mga ibang gamit ko dyan, di ba?
Oo.
Eh ayaw ko na bumalik na dito.
Eh dito, wag naman.
Di ba? Paano tayo dyan mag-uusap?
Eh dito, wag naman sanang ganon. Eh, nakarating pa nga sa amin eh. Sabi mo, eh, naghahamon ka pa eh. Kahit na isama lahat yung, yung mga taga Raffy Tulfo in Action eh.
Stop ni sir.
Handa mong harapin eh.
Ay, naghahamon.
Kahit daw po saan kami pumunta.
Eh, hindi sir, hindi ko nagsabi naghahamon.
Ah, wag ka naman.
Sabihin ko, kung gusto mo umabot tayo sa korte, sige, ikaw bahala.
O, hindi totoo yung sinabi niya na dalhin mo lahat yung Raffy Tulfo.
Hindi, totoo po yan sabi nila, dalhin mo
Rapitol po, pag sabi ko na, dadalhin ko
Ha?
lahat yung staff ni Raffy Tulfo dito.
eh.
Sabi niya, bakit ko naman sasabihin dito kung hindi yun ang sinabi niya?
Nako.
Oo.
Magaling ka mag, ano, salita.
Ay, hindi ako magaling, lahat ng sinabi niyo, yun lang ang sinabi ko dito. Yun kasi, sabi ko naman kasi sa inyo, kung binigay niyo na lang kasi ng maayos, hindi naman aabot dito.
Uy, nako. Ay, hindi ko nga ibibigay si Alexia. Kung gusto mo umabot sa korte, sige, ikaw ba? Eh, sagot lang naman ako.
Si- sige.
Oo, tal- talagang gano'n. Gano'n na nga mangyayari sa'yo, uh, eh, dito. Eh, hindi naman niya pwedeng pwersahan na kukunin yan, yung mga bata.
Oo, sir.
Kaya nga, du- dumulog pa nga siya ron sa M S W D, nagpunta na siya ron sa, sa pulis. Eh talaga naman ginawa niya na lahat ang pamamaraan para makuha yung kustodiya. Pe, kaso inayawan mo. So, wala na siyang dapat magagawa ngayon kundi pumunta sa korte.
Kaya,
Di ba? Yun naman ang gusto mo eh.
kaya nga, nga ganun nga, ayaw ko kasi ibigay sa kanya kasi yung may asawa siya, tapos buntis pa, walang trabaho siya.
Y-
Paano mo siya makakalaga sa anak namin na buntis pa siya?
nga. Kaya nga, magpapaliwanag ka na lang sa korte. Yan eh, sabihin mo rin sa korte. Di ba?
Kaya nga yun, ang, ano, sir, oh, yan ang gusto niya eh.
Oo eh. Tumistigo ka rin sa korte. Sabihin mo, ayaw mong bigay dahil meron ng asawa at buntis pa. Magiging depensa mo na lang yan.
Tapos wala na pa siya trabaho, nagsuporta lang yung asawa niya.
Okay. Kaya may, may mahabang proseso. Ah, ano. Sige. Sige, ah, bigyan ka namin ng tulong legal para dun sa mga bata naman at uh, makuha mo yung kustodiya nila.
Opo, sir. Opo, sir.
Ano?
Sige po, ah, ma'am, kausapin po namin kayo off-air. And uh, Edito, okay, huwag mo ibababa yung linya, kausapin ka namin.
Ah, sige po.